Nandito ko guys sa grocery ng SM Bicutan. Nagtitingin-tingin ako ng mga halaman kasi may mga bagong halaman sila. Kasi 'di ba Mother's Day na, so marami silang mga stocks na bagong halaman ngayon, tsaka mga herbs. So tumitingin-tingin ako kung magkakano na yung mga halaman dito. So dati kasi akong plantita. So ngayon, nakita ko yung mga presyo. Naku, ang mura na lang pala ng mga presyo ng halaman ngayon. Kasi ito, meron din dito mga ano, mga kalamansi. Ito yung mga kalamansi, oh. Ang presyo niya, 348. Ito, ganito kalaking kalamansi. May bunga na. Siguro yung maliliit lang to na, hindi yung mga hindi lumalaki na kalamansi. Maganda siya kasi hindi siya lalaki pero nagkakabunga, no? So gusto kong bumili ng ganito. Yung friend ko nagtitinda ng mga ganito. So tinignan ko lang yung presyo dito kung magkano sa grocery, no? Tapos may mga sili din sila dito. 350 yung mga herbal. Yung mga nasa pasong ganito. Tapos yung mga halaman naman, yung parang mga pang display, pakita ko sa inyo yung presyo. Wait, tingnan nyo dito yung ano yung cactus na super, super liit. Tingnan nyo. Ang liit niya. Magkano to? 128. Tingnan nyo naman, sa sobrang liit. Ganun mga presyo. Grabe yung mga herbs. Yung oregano nga, nagulat ako dito kung magkano oregano, alam niyo ba? <laughs> Yung oregano, isang peraso lang yung dahon. Ito oregano to eh. Grabe, 88 pesos. Ganyan lang siya, guys. Diba? Diyos mio. Ang mahal pala ng mga halaman dito. Pero yung magtanim-tanim kayo ng ganito, super makakamura. Eggplant. Eggplant, 68 pesos. Ganito na, oh. Seeds. Grabe. Ang mahal pa pala ng halaman ngayon, pero yung mga herbal, pero tignan mo yung mga dating mga super mahal na halaman. Tignan, pakita ko sa inyo yung presyo. Mother's Day plant here in grocery. Ayan, guys. Ang ganda ng ano, oh, fiddly fig. Ang fiddly fig is 997. Dalawa na yung sanga niya. Ay, hindi, tatlo. Tatlo na yung sanga niya, oh. Tapos ito din. Same price. Tatlo yung sanga. Tapos ganyan siya kataas, oh. Oh, ang Laguna, no? Ang Mother's Day special. Ito naman yung rubber tree. Burgundy rubber tree. 1,300. Ilan ano to, sanga? Mura na yung halaman ngayon, ha. Dati super mahal nito. Ito, 1, 2, 3. Tatlo din yung sanga niya. Ito, burgundy rubber tree. Diba? Mura na siya. Dati, isang sanga lang nito, 1,000 plus. Pero ngayon, 1,300. Tatlo na yung sanga. Tapos ito naman, rubber tree din to. Pero ito yung Taniki rubber tree, I think. Tatlo din yung sanga niya. Magkano to?
Ito ay 1,300 din. So, 1,300 yung mga rubber tree nila pag tatlo yung sanga. Ang lalago. Tapos, ito naman yung Alocasia. Alocasia. 900. Ang mahal pa ng Alocasia, ha? 975. Ganito lang, oh. May ganito ako dati, eh, black Alocasia. Ayan, oh. Mahal pa siya. 1,000. Nearly 1,000. Ito yung Monstera. Monstera Adansonii. Monstera Adansonii. Pangregalo nyo sa mga mothers na plantita. Ito yung Monstera Adansonii, yung may dahon na butas-butas. Ay, 500, 595. So, 600 guys. Ito. 600. Mura na ha. Dati super mahal niyan. 595. Ayan. Ito yung Birkins. Birkins na may mga stripe-stripe. Maganda yung dahon nito. Tapos ito, Birkins. May maliit silang rubber tree. Magkano yung maliit na rubber tree? Maliit na rubber tree. Nasa 500 to. 595, 600. Yung ganitong maliit. Ito, oh, 900, 975. Ang pangalan nito is Monstera Deliciosa. Monstera Deliciosa. Ang ganitong plant, oh. Monstera Deliciosa. Mahal, no? Ito, kakaiba din to, oh. 800, ano? Ay, kakaibang halaman to, ah. 850, guys. Tingnan nyo yung dahon niya, oh. Ang cute. Parang ano, parang unique. May patusok-tusok. No? 975. Ayan, oh. Laki na rin. Madami ng sanga. Ayan, oh. Pwede mo nang paghiwalayin to, eh. Ayan, oh. Dalawa. Pwede mo nang itanim tong dalawa. Mahal pa rin, ano, mga plantita dyan ng mga nanay. So, marami tayong mga cactus din dito, oh, sa grocery. Sample nito, guys. Tingnan ko, pakita ko sa inyo yung price dito. Ito, oh, ang cute. Pwede kayong gumawa nito o regalo nyo sa mother nyo, oh. Sa mga plantita nyong kaibigan. Lagay nyo lang sa cup. Ang cute. Tapos lagyan nyo ng design. Sa mga, ano, mahilig sa mga halaman. Ito, cute nito, oh. Ang price nito, 150. No, 150 pala to. Oh. Mas meron ka lang magandang paso. Cute cactus. Ito, madali lang ko lang alagaan eh. Hindi maselan. Madaling alagaan. Ito yung gusto ko, oh. Kaya lang, ay, ang mura na nito, oh. Dati ang mahal nito. Isang piraso lang, nasa 500. Ngayon, 295.
Yung parang snake plant. Watering niya sa Sarsabinia, nakakaiba. Sarsabinia. Cute nito. Papabili ako kay daddy ng halaman. Dati kasi akong plantita. Ngayon, bumabalik na ako sa pagka-plantita ko. <laughs> Ayan. Ito yung sa grocery. Sa mga grocery muna ako. My favorite vinegar. Pinakurat. Masarap ito sa sausawan ng chicharon. Tambayan ng anak ko kapag ka nag-grocery kami. Ayaw mag-ikot-ikot. Let's go! <laughs> Come on! Humiga ka na dyan sa rice. Uy! We're finished! We're gonna leave you there, ah. <laughs> Ginawa mo ng relax time yung rice na yan. Let's go!